Hey! Hey! For the vlog! For the vlog, eh!
Ini nga oras, medyo konti pa lang yung tao kasi maaga pa, mamaya mga eight P M, siksik liglig na ang tao dahil lalabas na ang mga banda na inaabangan ng madla. Grabe. Ah, maaga pa lang ubos na dyan yung aking tindang turon kasi mas mura siya na pang-snack kaya yun ang nauubos muna. Hindi pa dyan gaanong mabili ang soft drinks, mineral, kasi nga hindi pa gaano madami ang tao. Pag madami na ang tao dyan, mga eight P M, pag lumabas na yung mga banda, grabe ang tao dyan, hindi na halos madaanan. Ayan. Ngayon medyo kalmado pa yung mga tao dayan. Wala pang ganong tao kasi medyo maaga pa, mga six pa lang yan. Kakaunti pa lang yung tao, mga eight P M lalabas na yan, dami-daming tao pati sa kalsada. Lalabas na yung mga bandang favorite ng madla. Kaya medyo tahimik pa yung paligid dyan. Ang aking tindang turon ay ubos na. Ah, ang mabili pala dyan is sigarilyo ang mabili tsaka mineral soft drinks. Yun lang ang mabili dyan. Mga chichirya hindi gaanong mabili. Mabili lang yan pag mga nagiinuman is mga lasing na, wala nang barbecue. Wala na silang ibang mapulutan kaya chichirya na lang. Ngayon kasi nag-uumpisa pa lang, kain-kain lang muna yan sila. Andun yung mga chichirya namin sa gilid oh, madami, madami-dami pa kasi wala pa nga bumibili. Mag-aaga pa kasi. Ang naubos ko dyan is turon ang, ang nauunang maubos. Yun kasi ang ini-snack ng mga nag, mga mag-ano dyan, nagsiset up ng mga upuan nila sa barbecuehan. Kaya yan ang unang naubos sa akin. Ang mabili talaga dyan is sigarilyo, soft drinks, mineral. Yung chichirya, wala na yan, mga ano na yan, bandang closing na yan napapansin kasi wala nang mga barbecue, wala na sila ibang pulutan. So ang pulutan na lang nila ay chichirya. Minsan, zero yung chichirya. Ang pinaka the best talaga dyan is sigarilyo at saka soft drinks. Lalo na pag lumalabas na yung mga banda, tubig pa more. Dahil sobrang init talaga dyan. Pag maraming tao, halos di ka na makahinga dahil sa init.
Kaya kailangan talaga marami kang tubig na dala dyan. Marami kang tubig na ano kasi para sa energy mo. Hindi mo kasi mamamalayan dyan, super pawis ka na. At ito naman is another day na paghahanda para sa um, another day na naman. Yan, konti pa lang yung tao, medyo maaga pa kami dyan. May liwanag pa. Mamaya, dadami din ang tao dyan. Yung iba naghahanda pa lang, naghahanda para sa darating na mga madlang, para sa mga anong kakain. At ito, pahapon na siya. Ayan. Tsaka makulimlim, parang uulan, parang hindi makikisama ang ulan dyan. Ang langit hindi makikisama, babagsak ang ulan dyan mamaya. Buti na lang at may trapal kami, inaano namin sa likod. Medyo distance lang kami sa mga barbecuehan kasi nga ang tinda namin is mga soft drinks lang at saka mineral, chicheria. Hindi naman kami sa barbecuehan. Hindi namin afford yung ano, yung renta dyan. Mahal ang renta dyan sa may barbecuehan. fifty K. Kaya dito lang kami sa gilid. Yung medyo mura-mura. Para kayang-kaya. Kaya sa bulsa. Kasi dyan sa ano, sa may looban, sa may barbecue. Pag tumabi ka dyan, kailangan may fifty K ka. Pag wala kang fifty K, wala. Wala kang pwesto dyan. Pero mas okay naman, hindi magulo, nasa gilid ka lang. Kahit maliit lang yung pwesto mo, at least meron kahit konti. Konting income is okay na yan. And guys, oh, tingnan mo, pa konti-konti dumadami na ang tao. Mamaya mga bandang eight, dadami na naman yan kasi nga patapos na ang piyesta, patapos na ang event. Marami ng mga nagsisidatingan na mga galing Manila na mga banda. So, tao talaga dyan, dami-dami. Uh, kagabi, uh, kagabi nga naglagay ng ano, eh, ano yun, L E D daw yun, yung malaking parang T V sa labas kasi hindi na kaya sa loob. Hindi na kaya ng tao, grabe na doon, sobrang init na. Mas mada- madami pa nga ang tao din sa labas kahit malayo na sa stage, pero malaki pa rin yung taong nakikita. Grabe yung tao kagabi guys. Tas mamaya, mamaya ulit yan, dami rin tao. Kasi twenty-eight na ngayon, twenty-nine bukas, mas malala yun. Ah, palagay ko hindi na ako makakapag-video mamaya at saka bukas kasi super busy na yan. Hindi na kakayanin ng powers ko dyan.
Ayan o. Tapos, mayroon pang rides dito guys. Kung gusto nyo ng rides, katabi lang kami sa rides. Ayan o. Sa carnival, marami kayong pagpipilian dyan na gusto nyong sakayan. Mayroon dyan yung ano, yung parang, ano ba yun? Yung parang, yung bilog na lumilipad. Yung bilog na lumilipad. <gasps> Ewan ko anong tawag doon. Hmm. At ito naman ay gabi na naman siya. Preparing na naman. Ayun, naubos na nga yung turon ko tsaka banana cue dyan. Panibagong araw na naman yan. Pasensya na kayo guys ha. Putol-putol yung vlog ko. Putol-putol yung video ko kasi nga hindi ako nakakapag ano. Putol-putol yung video ko. Pero yan na yan. Um, padami na ng padami ang tao dyan. Lalo na mamaya at saka bukas kasi may mga artistang pupunta dyan bukas. Super dami ang tao dyan. Yan. Yan, may tinda na naman akong banana cue at saka turon dyan. Konti na lang. Yan, tatlo na lang. Tatlo na lang yung turon ko at saka apat na lang yung banana cue ko dyan. Yan. Oh, gabi na. Pako, konti na lang yung tao. Pero mamaya dadami niyan. La, dumadami ang tao bandang eight P M kasi dyan nga lalabas na yung mga bandang mga magagandang ano, yung mga favorite ng mga madla na mga banda. Dyan kasi lumalabas mga eight P M to nine hanggang eleven dyan. Kagulo-gulo ng tao dyan. At ito naman is pauwi na kami niyan. Pauwi na kami niyan. Kasi madaling araw na yan. Ka Kagabi nga nakauwi kami. three P M na natulog kami. two hours lang kasi trabaho na naman. Tapos mamaya ulit. Okay lang yan. One month lang naman yan eh. Yan guys. Oh. At ito naman dito eh, ano to, yung nandito si Andrea Brillantes dyan. Nasa R T R Plaza yan. Madaming madaming tao dyan. Yan. Sa R T, ah, R T R Plaza din naman yan. Mamaya, doon sa Leyte Park, doon ang meron. Ayan o, oh, kita nyo, daming tao.
Pauwi na kami niyan. Umuwi kami dyan mga ano, mag eleven kasi walang tao sa Leyte Park. Ang tao nandito sa R T R Plaza niyan noon. So doon sa Leyte Park, konti lang yung tao kaya medyo umuwi kami kasi sayang lang yung puyat namin doon. Konti lang yung benta namin doon kasi ang tao nasa R T R Plaza. Pero ngayon, bawi-bawi naman kami. Ayan, pauwi na kami niyan. Pauwi na kami pero dahan-dahan lang kasi ang tao nasa kalsada. Mahirap naman anuin namin yan. Ayan. Tapos meron dyan mga ano, mga people na gusto silang i-video ko. Ayan. Ayan sila oh. Diba ang galing? Tuwan-tuwa sila na nagbibideo ko. Sabi nila, nagbablog ka ba? Eh ano mo naman kami, vlog mo naman kami. Ibala, i-vlog ko daw sila na naglalakad. Ayan. Ano, ang daming tao sa kalsada niyan. Nung mga ano, mga nakaraan, medyo matumal yung pagtitinda namin doon. Pero ngayon, bawi-bawi kami. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching.